Good evening, Pinas! Good morning dito sa Canada. So, since today's day off this week, ayan, di mapakali guys. Mahirap talaga pag lumaki ka sa ano, no? Sa farm, or depende ata din sa personality kung mahilig ka sa nature or mag-gardening. Grabe guys. Na-stress din ako ng bali 1/4. Hindi gagalaw tong mga dalawang lalaki ko dito sa bahay pag hindi ko pinupush. Wala silang paki sa garden or landscape. Kaya yan, nag-ano ako ng, inalagaan ko yung blueberries. Nalilibang naman ako guys, but at the same time, I'll share the next video. Grabe ang stress ko. Yung resulta ito ang ganda, pero super stress ako doon banda sa porch namin kasi ano siya, maputik siya, tapos may plano akong i-slabs. Hoy, pag hindi ko pinaplano isa-isa, ganyan slabs na may, parang may hollow blocks ba, parang may block siya para hindi maputik lakaran. Hindi din sila gagalaw guys. Bukas, makalawa sa sunod, o Diyos ko. Ako kasi pag may plano, tapusin ko na agad. Ito, ano to, raspberry. Daming bunga nito. So, i-share ko ang video after nito. Tinatanggal namin yung progress namin a couple days. It's really big difference sa aming backyard. It's very tidy now. So, anyway, tinatanggal namin yung luma na sidewalk. Eh, may bricks na maliliit. So, ma-reuse ko po yan sa mga landscaping sa garden or sa mga sa front yard para sa may flower ano doon, bed. Papalitan ko para malinis. Ngayon, nagka-cutting ako ng grass. Ano, ito na lang din ang inano ko guys. Exercise, kumbaga, para hindi na ako mag-gym. Pero nakapagod na guys, di biro.
Dumating na yung upuan ni Mama.
Ngayon, dumating na yung ano, deliver natin upuan.
Pasilip nga nak, I'm so excited. Nag-open na ni handyman.
Oh, I deserve this. So anyway, sa wellness namin yun sa work, may covered kaming 400 every year.
Hire the handyman. Don't, sana. Let me see what color. Supposed to be a light gray.
Ina-avail ko na kasi sayang. So yung mga Filipino, mga kaibigan ko lang din na-hire ko maglipat kung makita nyo guys yung gazebo namin kasi kailangan ng papalitan.
Rocking chair. Mag-ready na ako for retirement joke. Ayun, rocking chair. Ayan, symbol natin yan, nak. Sampay muna ako kasi habang mainit.
Kaya tinatanggal na namin lahat kahoy.
Dito naman, anong temperature ngayon?
Ayan guys, oh.
Oy, 26 degrees.
Naging ratan na siya.
Sobrang init kaysa kahapon.
So, sa unang panahon, unang may-ari ata yan.
Kahapon 26 degree din pero nagpunta kami kahapon sa beach.
Pagbili namin ng bahay, meron na kasi yan. Ayan ang gazebo na sa labas na tinatanggal na sa kahoy para tatanggalin tapos papalitan ng slabs.
Oh, sobrang sarap. Hindi masyadong mainit. Hindi siya fully sunny, so nakakatulong. Pero ngayon, very sunny.
Kumbaga, yung parang putol-putol na
Ang init. Kaya magsampay tayo para save yung heater natin.
tawag nito, concrete.
Ayan, save yung dryer, I mean.
So anyway, yan ang backyard namin. Dito walang pausuhan na pagandahan ang fence.
So, yung garden natin nandyan. Ginagawa pa nila to.
Ang purpose lang dito, privacy.
Kasi naging ratan na. Palitan ko ng ano, simento para forever na hanggang tayong matigok.
And then, ayan, ang daming kahoy yan natatanggal na nila guys. At least kahit pa paano. Basta, grabe ang kada day off ko ngayon.
Hi!
2 days work, 2 days work, and then alternate every week, 3 days work, and then the following weeks, 3 days off.
Sobrang init! So nice! Thank you, Lord, for a perfect day. Tingnan mo nga yung maliit na bata, oh.
So, may energy ako. Ayan. Ayan na.
Handyman ka?
Ayan na yung alaga ko, nakikisawsaw na.
Sus, Ginoo ko. You gonna screw that na?
Ako kasi guys, ganun ba din kayo?
Patay ka.
Pag may plano ako gagawing araw na to, kailangan matapos agad. Ayoko nang i-wait tomorrow if possible.
And then, para maka-move forward na ako ng sunod na plano. Ewan ko. Ito, minsan nakaka-stress din. Minsan dapat chill lang. Pero gusto ko kasi matapos agad. Anyway, ginawa ko na. Hindi ko na inantay yung asawa ko. Ang asawa ko wala pa na. On board pa. Ngayon, napagod ako. Ay, kakanta muna ako eh. Dumating pala yung lagayan ng microphone. Ewan ba? Order ako ng order. Baka hindi ako satisfied. Soli na naman. Okay lang naman siguro. Yan ang stand sa Amazon. Magkano lang yan? Hardly, I think $24 or yeah, I think hardly $25. Yeah. Anyway, sing-along muna tayo. Andito sila, oh. Ayan po ang ginagawa nila ni Kuya Chris. Galing yan sila Dubai, mga Pilipino po yan. Si Bossing, ayan, kontrata nila matapusin nila. Ipakita ko sa inyo ang progress nila. Takes a couple months because busy sila sa full-time work ang sideline nito. Basta Pinay, galing mag-diskarte, no? Anak nila yan isa-isa, tapos si tatay. Si Boss Alfon yung naka-green. Naging kaibigan namin dito, mga Pilipino din. Galing din yan sila Dubai. At taga Bohol, shout out Bohol at Masbate, Malaybalay.
Pila na nang? 20?
Anyway, dumating kaibigan ko.
Tag 5, tag 5, grabe free delivery pa ni tag 5.
Close friend ko ditong Pinay, taga Davao naman. Shout out taga Davao.
Asa man 5 kilo? Alay mo si Mark kanang Per pound aw.
Ang asawa niya, Canadian, kapitbahay namin next street.
Unsa man? Ang buok di ay. Buok mahala po na dollar man ang presyo nang oy.
Same neighborhood, pero naghatid siya ng ganito guys.
5.
Diyos ko, hindi na ako bumalik dun pag wala akong driver, hindi na.
Dagkuang na nang oy.
Yung parang sapa, aakyatin yung isda pabaliktad.
Hoy, they went to Gasparo. Remember last year? Look.
Yeah, kasi magano na sila, maglilieg na sila.
Sa the girls.
Anong tawag nito?
Say hi to Mark.
Magano na sila ng eggs.
Oh, you didn't say hi hi to Mark.
Mamisa na ba? So, timing season na nila.
Magbike daw mi, magpasimuan pa jud mi.
So, dadala ka lang ng net. Anyway, dito ako eh. Magkape muna ako. Salamat, Beth. Ayan, taga Mindanao. Oh, sorry, Davao. So anyway, sabi yung kaibigan kong taga Mindanao din, nag-mix up na ako. Ayan, hanggang ang hilig ko talaga ng bulaklak guys, ng stress reliever ko. Ito namang mga binibili ko, tinatanim once lang talaga na bibili ako. Ang pinipili ko ay perennial. Kahit yung mga roses dyan na parang patay na, nabubuhay lang po sila every season. Ang kaibahan lang ay, nagano lang sila, short period. It's for tulips, only 1 week. That's why they call it. That's why they have a place here like Ottawa or here PEI, Atlantic, merong Tulips Festival kasi maiksi lang ang pagbobloom nila. The next year naman. So yan ang nilo-look forward ng mga tao dito. Anyway, umulan ngayon. I think deserve sa akin na magpamper ako. Punta ako kay Ilay ate, magpalinis ako kuko kasi sobrang katina. Pilipina din si, grabe itong Pilipino, tagagaling magdiskarte, no?
Yung mga kasabayan ko, 10 years lahat eh.
Hello, oy, sana all.
Nagbigay sila nung last, nung Last ng ano.
Ang ganda.
Yung isa.
Good morning, everyone. Dahil day off, ayan, mag-window-window shopping tayo. Dinadrop off ko yung bunso namin. Naglakad lang kami. Ngayon, may time ako. Kasi pag palagi ding nasa bahay pag day off, guys, ay, gusto mo din pakyawin yung mga chores, no? Nakakabaliw din minsan. So, habang maaga pa, 9 o'clock dito, nagantay kami sa shop ng Marks. May mga sale. Tingnan natin kung may chamba.
Dig-dag-dug. Dig-dag-dug.
With my body. I do my best naman na mag grocery once a week na lang para hindi masyadong magasto or maubusan ng milk or fruits, yung ganun. Hindi maabutan ng one week, okay lang. Para budget, di ba? Kasi pang nangyari, ilang beses mang grocery sa isang linggo, di nakakain yung mga leftover or yung ano, hindi, ayaw ko talaga mag ano, waste ng pagkain. Or kinakain yung bago, yung fresh na galing grocery, and then yung mga luma, hindi, kailangan linisin yung fridge. Oh, nalilinis, di ba? Don't open a car beside us. Nabaon ko yung kape ko kasi para masave yung oras namin. Feel ko lang. Tingnan natin. May mga sale doon. Cameron, don't open the car, okay? 70%, 50%, may 40%. Sayang yung Banana Republic. Oy, yung t-shirt, isa lang nakuha ko. Magkano lang yun? $14. Ang comfy, nasuot ko kagabi, ah, kahapon. Hindi mainit sa ano, pag summer. Very 100% cotton ba? May iba naman 50% cotton, pero ano, yung material talaga ng Banana Republic, no, ang ganda. Very soft. So anyway, let's go. Windy, kaya kahit summer dito, windy ngayon, summer, spring, ano ba? Summer ngayong 21 pala, June 21. So hindi pa siya summer, pero mainit na. 24 degree this afternoon, tapos maaraw, sobrang init na yan mamaya. Dito kami sa tapat ng Champlain Mall. Baka pupunta kami Champlain Mall mamaya din. We go Champlain Mall later, manak. Very good. Tapos inulan siya. Dito na tayo sa bahay. Uwi na. O at least malinis na ang car ko, no?